Si Miguel Arkanghel lamang ang natukoy bilang isang arkanghel sa Bibliya ayon sa Judas Siyam. Ang salitang ark ay nangangahulugang pinuno o isang makapangyarihang anghel na inilalagay si Miguel sa pinakatuktok ng hanay ng mga anghel bilang pangunahing prinsipe ng langit, Judas isa siyam. Gayunpaman, kahit si Miguel nang makipagtalo sa dyablo tungkol sa katawan ni Moises ay hindi naglakas loob na hatulan ito ng marahas, kundi sinabi lamang, "Sawayin ka nawa ng Panginoon," King James Version. Mahalagang tandaan na si Miguel lamang ang kinikilala bilang arkanghel sa kasulatan. Ang unlaping ark ay nagpapahiwatig na siya ang pinakadakila sa mga banal na anghel. Ang pangalang Miguel mismo ay nagtatanong, sino ang katulad ng Diyos? Maraming magulang, Hudyo man o hindi, ang pumipili ng pangalang Miguel para sa kanilang mga anak nang hindi lubos na nauunawaan ang kahulugan nito. Nakakalungkot sapagkat magiging mainam kung ang pagbanggit ng pangalang ito ay magdadala ng pag-iisip ng tao patungo sa Diyos. Madalas, kapag ang mga tao ay nakatagpo ng mga anghel, nagkakamali silang sumamba sa mga nilikha sa halip na sa lumikha. Kaya naman, ang pangalan ni Miguel Arkanghel ay nagpapaalala sa atin na ituon ang ating pansin sa makapangyarihang Diyos. Natatangi sa kanyang titulo. Si Miguel ay bukod-tangi sapagkat wala ni isang pangkat ng mga arkanghel ang kinikilala sa Bibliya, kundi siya lamang. Sa Lumang Tipan, si Miguel ay pangunahing iniuugnay sa bansang Israel at tinutukoy ng Diyos bilang prinsipe ng kanyang hinirang na bayan. Sa maraming paraan, si Miguel ang gumaganap bilang punong administrador sa pamamahala ng Diyos sa sansinukob na may tungkuling ipatupad ang banal na paghuhukom. Ayon sa Daniel labindalawa at isa, sa panahong iyon, si Miguel, ang dakilang prinsipe na nagbabantay sa iyong bayan, ay babangon. Magkakaroon ng kapighatiang hindi pa nagaganap mula pa nang magsimula ang mga bansa hanggang sa panahong iyon. Ngunit sa panahong iyon, ang lahat ng ang pangalan ay nasusulat sa aklat ay maliligtas. Ginagampanan ni Miguel ang isang mahalagang papel sa pagprotekta at pagtatanggol sa bayan ng Diyos, na higit pang binibigyang diin sa Daniel kung saan siya tinatawag na Miguel, ang iyong prinsipe. Sa Daniel sampu dalawampu't Ipinapahayag, walang sino mang sumusuporta sa akin laban sa kanila maliban kay Miguel, ang iyong prinsipe. Kasama rin sa mga tungkulin ni Miguel ang pagiging isang banal na mandirigma. Sa Pahayag labindalawa punto pito dalawa, pinamumunuan niya ang hukbo ng langit sa isang napakahalagang labanan laban kay Satanas, ang dakilang dragon, at sa kanyang mga demonyo sa magiging huling digmaan ng mga kapanahunan na magmamarka ng ganap na pagkatalo ng masasamang puwersa. Ayon sa hula ng Biblia, si Miguel ay sa huli magtatagumpay sa nalalapit na labanan na magdudulot ng panginginig ng impyerno at kagalakan sa langit. Orihinal na kilala bilang Lucifer o anak ng umaga, si Satanas ay itinapon mula sa langit kasama ang kanyang mga rebeldeng hukbo at patuloy ang kanyang pakikibaka hanggang ngayon. Bagaman tila nagwawagi siya sa maraming laban, ang kanyang pagkatalo ay tiyak. Sa huli, mawawala sa kanya ang lahat ng kapangyarihan at ang mga puwersa ng kadiliman ay ganap na dudurugin ng Diyos. Marami ang nagtatanong kung paano nagkaroon ng ganitong labanan sa loob ng perpektong nilikha ng Diyos. Inilarawan ito ng Apostol Pablo bilang hiwaga ng kasamaan na sinasabing, sapagkat ang hiwaga ng kasamaan ay gumagana na ngayon, ngunit may isang pumipigil na magpapatuloy hanggang sa siya ay alisin. Second Thessalonica two seven. Bagaman kakaunti lamang ang detalye tungkol dito, isang malinaw na katotohanan ang kinikilala. Ang mga anghel na bumagsak ay naghimagsik laban sa Diyos. Gaya ng nasusulat, sapagkat kung hindi pinatawad ng Diyos ang mga anghel na nagkasala, kundi itinapon sila sa impyerno na inilagay sa mga tanikala ng kadiliman upang itago hanggang sa paghuhukom. Dalawang Pedro dua Paul. Ang talata sa Judas anim ay tila inilalagay ang sisi ng mas direkta sa mga anghel mismo na nagsasaad, at ang mga anghel na hindi nanatili sa kanilang sariling kapangyarihan, kundi iniwan ang kanilang sariling tirahan. Judas anim. Ang pangyayaring ito na minarkahan ng paghihimagsik ni Lucifer laban sa Diyos at ang posibleng pagtalikod ng ikatlong bahagi ng hukbo ng mga anghel ay maituturing na pinakamalaking sakuna sa buong kasaysayan ng paglikha. Ang tiyempo ng mga pangyayaring ito ay hindi lubos na malinaw na nagaganap sa pagitan ng simula ng paglikha at ng pagdating ni Satanas sa halamanan ng Eden.
Hindi gaanong mahalaga kung kailan nilikha ang mga anghel, kundi kung kailan sila nahulog mula sa biyaya. Tila hindi kapani-paniwala na ang kanilang pagbagsak ay naganap bago inilagay sina Adan at Eva sa halamanan, na nagpapahiwatig na hanggang sa panahong iyon, ang lahat ng nilikha, kabilang ang mga anghel, ay itinuturing na mabuti. Ang eksaktong haba ng pananatili nina Adan at Eva sa halamanan bago ang pagbagsak ng mga anghel at ang tukso ni Satanas sa sangkatauhan ay nananatiling bukas sa haka-haka. Ang senaryong ito ay nagpapakita ng isang krisis na may kaugnayan sa makabagong panahon. Maliwanag na inilalarawan sa Isaias labing-apat, labindalawa hanggang labing-apat ang pinagmulan ng tunggalian na ito. Paano ka nahulog mula sa langit, o tala sa umaga, anak ng bukang liwayway? Ikaw ay itinapon sa lupa, ikaw na nagpabagsak sa mga bansa. Sinabi mo sa iyong puso, aakyat ako sa langit, itataas ko ang aking trono sa ibabaw ng mga bituin ng Diyos. Uupo ako sa bundok ng kapulungan, sa pinakamataas na bahagi ng bundok Zapon. Aakyat ako sa ibabaw ng mga ulap. Gagawin kong katulad ng kataas-taasan ang aking sarili. Bago ang kanyang pagbagsak, inilalarawan si Lucifer bilang isang anghel ng liwanag, taglay ang kahanga-hangang kagandahan at karilagan. Sa isang panaghoy na itinakda laban sa hari ng Tiro, inilalarawan siya ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ni Ezekiel. Anak ng tao, awitin mo ang panaghoy para sa hari ng Tiro at sabihin sa kanya, ganito ang sabi ng makapangyarihang Panginoon, ikaw ang huwaran ng kasakdalan, puspos ng karunungan at sakdal sa kagandahan. Nasa Eden ka ang halamanan ng Diyos. Bawat mahalagang bato ay iyong palamuti, sardio, topasyo, diamante, berilo, onise, jaspe, zafiro, esmeralda at karbungkulo, nakalagay sa ginto. Ang pagkaayos ng iyong mga tamburin at mga plauta ay itinatag sa araw na ikaw ay nilikha. Itinalaga kitang isang kerubin na tagapagtanggol sapagkat hinirang kita. Nasa banal na bundok ka ng Diyos. Lumakad ka sa gitna ng mga nagniningas na bato. Ikaw ay walang kapintasan sa iyong mga lakad mula sa araw na ikaw ay nilikha hanggang sa matagpuan ang kasamaan sa iyo. Dahil sa iyong malawak na kalakalan, napuno ka ng karahasan at ikaw ay nagkasala. Kaya't itinaboy kita ng may kahihiyan mula sa bundok ng Diyos at pinalayas kita, o kerubin na tagapagtanggol, mula sa gitna ng mga nagniningas na bato.
Ang iyong puso ay naging palalo dahil sa iyong kagandahan at sinira mo ang iyong karunungan dahil sa iyong kaningningan. Inihagis kita sa lupa, ginawa kitang isang panoorin sa harapan ng mga hari upang pagmasdan ka nila. Ezekiel dalawampu't walong porsyento, labindalawa porsyento, labing pitong porsyento. May ilan na nagpapakahulugan na sa panahon ng paghihimagsik ni Lucifer laban sa Diyos, hanggang sa ikatlong bahagi ng mga nilalang sa kalangitan ang pumanig sa kanya na nagtakda ng isang patuloy na digmaang kosmiko na aabot sa rurok nito sa Armageddon, kung saan magtatagumpay si Kristo at ang kanyang hukbo ng mga anghel. Sa kanyang aklat na All About Angels, binigyang diin ni Leslie Miller na madalas inilalarawan ng Biblia ang mga anghel bilang mga bituin. Ang ganitong makasagisag na wika ay nagpapaliwanag kung bakit unang tinawag si Lucifer na tala sa umaga bago siya bumagsak. Bukod pa rito, higit pang pinalawak ni Juan ang larawang ito sa pahayag na nagsasaad, hinila ng kanyang buntot ang ikatlong bahagi ng mga bituin sa langit at itinapon ang mga ito sa lupa. Ang dragon ay tumayo sa harapan ng babaeng malapit ng manganak upang lamunin ang kanyang anak sa sandaling ito ay ipanganak. Pahayag labindalawa, apat. Kamanghamanghang isipin na ang ating planeta ay nasa sentro ng isang kosmikong labanan, isang tunggalian na may impluensya sa buong sansinukob. Nakapagtataka na tayo na naririto lamang sa maikling panahon ay may ginagampanang papel sa walang hanggang labang ito. Mahirap paniwalaan na ang mga nilalang mula sa kaitaasan ay kasangkot sa isang digmaan para sa mundo. Ang makasaysayang tunggaliang ito ay nagsimula sa halamanan ng Eden na pinaniniwalaang matatagpuan sa pagitan ng mga ilog Tigris at Euphrates sa gitnang silangan. Dito, ang mga hukbo ng Diyos ay patuloy na pinalalakas ang kanilang puwersa habang papalapit ang katapusan ng panahon, habang patuloy na pinahihina ang kapangyarihan ni Satanas. Si Miguel, ang arkanghel sa ilalim ng utos ng Diyos, ay kasalukuyang inihahanda ang kanyang hukbo para sa huling labanan na kilala bilang Armageddon. Ipinapakita ng Bibliya ang kalangitan bilang tagumpay na si Satanas ay ganap na natalo. Gayunpaman, malinaw na hindi pa siya lubusang inalis ng Diyos sa ating mundo.
Ayon sa kasulatan, sa pagbabalik ni Jesus, magpapadala ang Diyos ng mga anghel upang ipatupad ang huling paghuhukom at tuluyang lipulin si Satanas. Habang muling bumababa si Jesus, ipahahayag ni Miguel, ang arkanghel, ang kanyang pagdating na may matagumpay na sigaw na ipinapahayag ang maluwalhati at kagalakang balita ng pagbabalik ni Kristo. Kasabay nito, maghahatid siya ng pag-asa sa mga namatay kay Kristo na nangangakong sila ay muling bubuhayin. Sapagkat ang Panginoon mismo ay bababa mula sa langit na may sigaw, may tinig ng arkanghel, at may tunog ng trumpeta ng Diyos, at ang mga namatay kay Kristo ay unang mabubuhay. First Thessalonians four sixteen. Daniel at ang Anghel. Ipinakilala sa atin ng propetang si Daniel si Miguel. Habang si Daniel ay taimtim na nananalangin para sa gabay, ipinadala ng Diyos ang kasagutan sa pamamagitan ng isang mensahero. Gayunpaman, hinarang ito sa kanyang paglalakbay. Ipinaliwanag ni Daniel, ngunit dumating si Miguel, isa sa mga pangunahing prinsipe, upang tulungan ako, Daniel ten thirteen. Kaya't si Miguel ay aktibong lumahok upang tiyakin na walang sagabal sa pagpaparating ng mensahe ng Diyos. Makatuwirang isiping si Miguel ay tulad ng isang general sapagkat ang kanyang mga pagpapakita ay laging nauugnay sa espiritual na pakikidigma. Partikular siyang may mahalagang tungkulin tungkol sa Israel. Sa Daniel sampu dalawampu't isa at labindalawa isa, kinikilala siya bilang prinsipe ng bansang iyon. Ngunit ipahahayag ko sa iyo ang nasusulat sa aklat ng katotohanan. Walang sino mang tumutulong sa akin sa mga bagay na ito maliban kay Miguel, ang inyong prinsipe. At sa panahong iyon, babangon si Miguel, ang dakilang prinsipe na nagtatanggol sa iyong bayan, magkakaroon ng panahon ng matinding kahirapan na hindi pa nangyayari mula nang magsimula ang mga bansa. Ngunit sa panahong iyon, ang iyong bayan ay maliligtas. Ang bawat isa na ang pangalan ay nasusulat sa aklat. Daniel twelve one. Marami ang hindi nakakaalam ng mahalagang papel na ginagampanan ng mga hukbo ng anghel sa mga kaganapan sa mundo. Ang walang hanggang laban sa pagitan ng mga makalangit na lingkod ng Diyos at ng mga masasamang anghel na pumanig kay Satanas ay masidhing inilalarawan sa aklat ni Daniel. Ipinapakita ni Daniel ang matinding laban sa pagitan ng mga banal na sugo at ng mga espiritung nalugmok sa kadiliman. Sa isang panahon ng matinding pagdadalamhati na tumagal ng tatlong linggo, isang anghel ang dumalaw kay Daniel.
Daniel ten three. Hindi ako kumain ng anumang masarap na pagkain, ni pumasok sa aking bibig ang karne o alak, at hindi ako gumamit ng langis hanggang sa natapos ang tatlong linggo. Habang siya ay nasa tabi ng ilog Tigris, biglang lumitaw sa harap niya ang isang figura na nakasuot ng lino. Ang mukha ay kumikinang na parang kidlat at ang mga mata ay nagliliyab na parang sulo. Ang kanyang tinig ay dumagundong na parang isang napakaraming tao. Si Daniel lamang ang nakakita sa pangitain. Ang mga kasama niya ay nakadama ng matinding takot at nagtakbuhan upang magtago. Dahil sa labis na pagkamangha, nanghina si Daniel at halos mawala ng malay habang nakatayo sa harapan ng makalangit na nilalang. Ang napakalakas na presensya ng anghel ay nagdulot sa kanya ng matinding panghihina. Bumagsak siya sa malalim na antok, ngunit ginising siya ng haplos at tinig ng anghel na si Gabriel. Ipinahayag ni Gabriel ang kanyang pinagdaanang laban. Nagsimula siyang lumapit kay Daniel noong simula pa lamang ng kanyang panalangin, ngunit naharang siya ng isang masamang prinsipe sa isang matinding labanan. Noon lamang dumating si Miguel upang tulungan siya na nagbigay daan upang makapunta si Gabriel kay Daniel ng walang hadlang. Narito ang iyong naisalin na teksto sa Filipino. Ang anghel ay may mahalagang mensahe na kailangang iparating. Inatasan siyang ihayag kay Daniel ang mga kaganapang nakita ng Diyos na mangyayari sa mundo, lalo na sa Israel sa mga huling araw. Dahil sa bigat ng mensahe, nanghina si Daniel at hindi na nakapagsalita. Pagkatapos, hinipo ng anghel ang kanyang mga labi, kaya't nanumbalik ang kanyang lakas at kakayahang magsalita. Matapos tuparin ang kanyang misyon, sinabi ng anghel kay Daniel na babalik siya sa labanan laban sa prinsipe ng demonyo upang ipagpatuloy ang tunggalian sa pagitan ng liwanag at kadiliman. Sa buong karanasang ito, lubos na gising at may malay si Daniel. Hindi siya nakaranas ng anumang guni-guni o panaginip. Isa itong hindi matatawarang tunay na pakikipagtagpo sa isang tunay na nilalang. Taos-pusong nanalangin si Daniel sa Diyos para sa Israel at narinig ang kanyang panalangin. Ang kanyang tatlong linggong pananalangin, kasabay ng pag-aayuno, ay naging lubos na makapangyarihan. Sa sandaling iyon, nakatanggap siya ng kumpirmasyon mula sa mensaherong makalangit na ang kanyang mga panalangin ay pinakinggan at tinugon.
Mula sa karanasang ito, nagiging malinaw na ang pagkaantala ay hindi nangangahulugan ng pagtanggi at ang kalooban ng Diyos ay may papel sa lahat ng aspeto ng buhay ng tao. Sinabi sa kanya, "Daniel, lubos kang pinahahalagahan. Pakinggan mong mabuti ang mga salitang sasabihin ko sa iyo at tumayo ka, sapagkat isinugo ako sa iyo." Nang marinig ko ang mga salitang ito, tumayo akong nanginginig. Pagkatapos sa sinabi niya, "Huwag kang matakot, Daniel, sapagkat mula sa unang araw na nagpasyang hanapin ang pangunawa at nagpapakumbaba ka sa harap ng iyong Diyos, ang iyong panalangin ay narinig at ako ay naparito bilang tugon. Gayunpaman, pinigilan ako ng prinsipe ng kaharian ng Persya sa loob ng dalawamput isang araw. Pagkatapos, si Miguel, isa sa mga pangunahing prinsipe, ay dumating upang tulungan ako, sapagkat nahadlangan ako doon kasama ang hari ng Persya. Narito ako ngayon upang ipahayag sa iyo ang mangyayari sa iyong bayan sa hinaharap, sapagkat ang pangitaing ito ay ukol sa isang panahong darating pa lamang." Daniel ten eleven to fourteen. Bukod pa rito, binanggit din si Miguel sa Bagong Tipan. Sa maikling sulat ni Judas, partikular sa ikasiyam na talata, kinilala si Miguel bilang isang arkanghel na nakipagtalo kay Lucifer tungkol sa katawan ni Moises. Sa tulong ng Diyos, nagtagumpay si Miguel. Hindi ito ang nag-iisang laban sa pagitan ni Miguel at Lucifer. Ayon kay Juan sa Aklat ng Pahayag, at nagkaroon ng digmaan sa langit, si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban sa dragon, at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay lumaban, ngunit hindi sila nagtagumpay at wala ng lugar para sa kanila sa langit. Itinapon ang dakilang dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, na nandaraya sa buong mundo. Itinapon siya sa lupa at itinapon rin ang kanyang mga anghel kasama niya. Pahayag labindalawa pito, sampu siyam. Sa salaysay na ito, lumilitaw si Miguel bilang pinuno ng isang hukbo ng mga anghel, malinaw na kinikilala bilang pinakamataas na pinuno ng hukbong espiritual ng Diyos. Sa kasaysayan, nagkaroon ng labanan sa langit. Si Miguel at ang kanyang mga anghel ay nakipagdigma laban kay Satanas at sa kanyang mga rebeldeng tagasunod. Inatasan ng Diyos ang kanyang mga lingkod upang harapin ang pinahina at mas mababang puwersa ni Satanas. Natalo si Satanas at nawala ang kanyang lugar sa langit bilang resulta. Ipinakita na ang mga anghel ng Diyos ay hindi matatalo. Ipinapakita rin dito ang malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga anghel at mga demonyo.
Tanging ang mga nilalang na makalangit ang may nakahihigit na lakas. Sa bawat labanan, palaging nagtatagumpay ang mga anghel at lubos nilang napapawi ang kanilang mga kaaway. Kilala ang mga anghel sa kanilang hindi natitinag na katapatan. Ang kanilang kapangyarihan ay walang kapantay sa anumang labanan. Ang di matatalong lakas ng mga anghel ng Diyos ay nagpapakita ng malinaw na pagkakaiba sa pagitan ng mga nilalang na makalangit at ng mga puwersa ng kasamaan. Tanging ang hukbo ng langit ang may sukdulang kapangyarihan. Ayon sa awit isang daan at tatlo dalawampu, purihin ninyo ang Panginoon kayong kanyang mga anghel, makapangyarihan sa lakas, na tumutupad sa kanyang salita at sumusunod sa tinig ng kanyang utos. Sa lahat ng labanan, laging nagwawagi ang mga anghel, ganap nilang dinadaig ang kanilang mga kaaway. Kilala sila sa kanilang walang kapantay na katatagan. Walang puwersang maaaring lumaban sa kanila. Sila ang pinakamabisang tagapagtanggol ng mga tapat. Maraming salamat sa panonood ng video hanggang dulo. Kung nagustuhan mo ito, mangyaring mag-subscribe sa aming channel upang manatiling updated sa aming pinakabagong nilalaman. Huwag kalimutang i-like ang video kung ito ay nakatulong sa iyo at ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento sa ibaba. Gustong-gusto naming marinig ang iyong saloobin.